Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Christian J. Bubble. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa twenty-two days na daw po after daw po nabulugan yung kanyang inahing baboy. Mayroon daw pong lumabas na parang tubig na kulay puti at hindi naman po namaga yung kanyang puwerta. Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga discharges sa ating mga inahing baboy twenty-one days after pong nababulugan. Kapag tayo po napapabulos ng mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat talaga tiyakin muna natin na sila po'y standing heat o landing-landi para po mataas po yung percentage na sila mabuntis. Mataas po yung percentage na hindi po sila magre-reheat at saka mataas po yung percentage po mga kaibigan na marami pong biik ang kanyang ibubuntis. Ganun po kaimportante yung pag-detect ng standing heat o landing-landi na po yung ating mga inahing baboy. After twenty-one days po mga kaibigan na po-obserba natin, kapag mayroon po tayong na-detect sa ating mga inahing baboy day eighteen to day twenty-four, average of day twenty-one, ating tiyakin muna kung ano ba yung mga discharges sa kanya. Kapag yung mga discharges po ay parang nana na sobrang dami, ang indication po dyan ay nalusawan po yung similya yung mga inahing baboy nyo. Hindi po siya buntis. Kapag naman po ang discharges ay mga clear liquid na medyo malapot siya at saka marami kapag tuwing gabi, ang ibig sabihin niya mga kaibigan ay yan po ay nag-reheat. Kahit pa hindi pa uh, namumula yung kanyang puwerta. Nagsimula na pong nag-reheat yung mga inahing baboy nyo. Abangan nyo po yung kanyang uh, pag-standing heat o yung kanyang paglanding-landi talaga para mapagbulugan nyo po uli. Yan po yung mga senyales na nag-reheat. Isa po yung mga indication o mga senyales na nag-reheat po yung mga inahing baboy nyo mga kaibigan. Kasi po, kapag yung inahing baboy po ay buntis, after twenty-one days na nabulugan, siya po ay wala pong discharges o zero po yung kanyang discharges sa kanyang puwerta. Uh, nana man yan o kaya yung mga uh, clear liquid na sticky, na parang sticky po mga kaibigan na discharges. What hindi po natin maobserbahan kapag buntis po itong inahing baboy twenty-one days after na pong nabulugan. Kaya po kapag meron po kayong napansin na mga ganito na mga uh, parang nana na at saka meron pong mga parang tubig na sticky na clear na uh, discharges, mga indication po yan na hindi po buntis yung mga inahing baboy. Kaya po, abangan po natin yung araw na siya po ay magre-reheat, uh, yung landi-landi niya siya, para po atin po mapabulugan uli po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!